Commute ka lang.
Nag-commute na ako.
Nag-commute lang para doon sa itlog, oh. Nagising na ano, inakyat na lang ako ni Mrs. Ando na sa baba, nakarating na rito sa amin, oh. Ilooban to. Talaga pinagtanong mo.
Siyempre, eh.
Buti kilala, saan ka nagsimula?
Simula sa may gate ng 888 US 888.
US 88. Ah, tinagtanong mo na.
Doon ako nagtanong.
Ah, sabi mo ron, ilang, ano, sa siko.
Hindi, pinakita ko yung picture mo.
Oh, yung <laughs> picture ko.
Ay, picture mo.
Oh, pinakita mo.
Eh di nalaman nila na dito daw dito.
Oh, pinakita mo.
Eh di nalaman nila na dito daw dito.
Dito raw hanggang dito. Ay, galing ah, galing na ito. Pinagtanong mo na doon. <laughs> Layo.
Pagpunta ka dito sa may court, nagtanong ko ulit, pinakita ko ulit yung mukha mo.
Oo. What? What the fuck? Commute ka lang.
Nag-commute na ako.
Nag-commute lang para doon sa itlog, oh. Babawi lang tayo sa susunod sa kanya. So yun, aakyat tayo sa taas mga idol kasi bibigay ko natin yung itlog. Opo, galing ng bayanan Alabang pa yan ha. Kaya medyo mahirap lang talaga pag-akyat. Kasi kaya hindi tayo nagpapaakyat, baka maaksidente pa. Yan. Ay, mabit. Yan. Hirap oh. Yan. Gigising lang natin. Nabigla tayo kay tropa. Yan, kunin natin yung itlog. Para sure ball na talaga yung itlog na bibigyan natin sa kanya. Saan ko lalagay? Dito. So dito natin lalagay. Yun. Para maingatan kasi hindi siya mabasag. Bawasan natin ng isa. Ilan ba to? So yun. Ito na lang. Ang isa na lang yun. Ito, si Catbalogan to ah. Catbalogan. So guguhitan muna natin to para sigurado. Si Catbalogan. Lagyan natin ng pentel pen. Ayan. Para may mark siya. Ayan, si Catbalogan yan. So kunin natin yung iba pa. Ayan. Sorry ko. Sumasabit. Oh, sorry. Huwag muna ikaw mag-itlog, ano, limlim at ano natin yan. Ayan. Huwag muna. Sa susunod na lang. Kasi galing karera eh. Papahinga muna kayo. Ayan, ito yung tatlo. Sa kanya natin bibigay.
Yan. Yan, para sa iba, antay-antay tayo rito ng YB. Yan. Baba na tayo kasi baka mamaya laglag tayo dito. Yun. So, paano natin to? Paano mo kaya uwi ito, pre? Ito yung tatlo eh.
Di ba sa wala pang ugat?
Ganito na lang.
Biyahe.
Ah, wala pa, kakaitlog lang na ito eh.
Hindi, pagka may ugat, sir.
Mainit pa eh.
Hindi naman siguro mabubuko yan, sir, no?
Oo, di naman.
Ganito na lang, igaganto mo na lang.
Oo, ganyan na lang. Okay.
So, ganito na lang yung dadalhin, guys. Bigyan sa kanya yung t-shirt na luma. <laughs> Tapos ano. Yan, mainit pa naman eh. Lalimliman ko. Yung may guhit dyan, yung Catbalogan yan. Yan. Ayun, may guhit na dalawa.
Oo.
Ito, kakaitlog lang yan. Itong dalawa.
Ayun, bala ang dalawa bago.
So, ganyan mo na yan. Tapos ano, so yan. Full name ulit, idol.
Ramon Imperial.
Yun, Ramon <laughs> Imperial.
Imperial.
Yan.
<laughs>
So yan, aantay natin ibon update. Hingin natin update sa kanya kung mapipisa yan.
At balogan at saka yung pagka napili.
Tsaka doon sa ililipad niyan. So ano yan, balak mo dyan?
Thank you, thank you, idol. Eh, pagka nabibit ko,
Ililipad mo? O, bibreed mo, hindi niya ililipad, ibibreed niya.
yung mga magiging anak na lang niya.
At least para at least may linyada.
At meron akong brother na akong galing sa'yo.
Oo nga, yun oh. First time na itlog kasi wala pa tayong mga YB ron eh.
Meron maging...
Hindi nagkataon eh. Kung meron sana eh, di sana nabigyan kita kahit isang YB. Sa susunod na lang, babawi tayo susunod sa kanya.
Tapos meron akong... Thank you, thank you.
Yan.
Salamat, idol.
Oo, sige, sige. Thank you. Kapag gusto, may paraan. Pero mo, walang tanong-tanong. Nagising na ano, inakit na lang ako ni Mrs. Ando na sa baba, nakarating na rito sa amin, no? Ilooban to. Talaga pinagtanong mo.
Siyempre eh. Wala.
Buti kilala. Saan ka nasimula?
Simula doon sa may gate ng 888 US 888.
US 88. Ah, tinagtanong mo na.
Doon ako nagtanong.
Ah, sabi mo ron, ilang, ano, sa Sikom.
Hindi, pinakita ko yung picture mo, yung sa video mo.
<laughs> Ay, picture ko. <laughs> Oo, pinakita mo.
Eh di na, nalaman nila na doon dito daw dito.
Dito raw hanggang dito. Ay, galing ah, galing dito. Pinagtanong mo na doon. <laughs>
Tapos pagpunta ka dito sa may court, nagtanong ko ulit, pinakita ko ulit yung mukha mo.
Oo. Mukha.
Ah, dito kay sir.
<laughs> Oo, ayun.
Pinakita dyan.
Ay, biniro mo rin sa kanya.
Sir, thank you ha.
Oy, pinatanong din kay paring Marvin, no. Shoutout mo na. <laughs> Ano. Ano yan?
Alder.
Oo, kilala nga dito, eh, oo. Ang laki na pinagtanungan hanggang doon. Yan.
Siyang ano ko, pinakahuli.
Pinatanungan mo, oo, yun, binigay natin sa kanya. Paano, idol? Dito na ako. Basta pagdating dyan sa may dulo na din dyan, kanan ka lang, tapos palabas.
Okay, thank you. Nalabas na.
So, update mo na lang ako, tapos pre, bawi ako sa susunod, ha.
Okay, thank you, idol.
Para susunod ng balik mo rito, baka YB na yung dala mo.
Uy, sarap naman nun.
Ah, <laughs> sige ha, good luck.
<laughs> Sige, sir.
Kami. What's up mga idol, yun. Na-inspire nga ako doon sa kwento, no, ng pagbiyahe ng isa nating tropa.
Si Mon Imperial na from Alabang papunta dito. Eh, nag-commute lang siya para lang dun sa itlog na ibibigay natin. So, wala talaga tayong available na pwedeng ibigay sa kanyang YB. Yun lang muna sa ngayon, pero babawi tayo sa susunod. Yung mga ganong kwento talaga is talaga nakaka-inspire po talaga eh. No? Kasi yung iba talaga gusto magkaroon ng quality na ibon pero wala silang sapat na kakayahan o makabili ng ganong halaga, no? Hindi naman sa sobrang sabihin natin na quality quality yung ibon natin, pero ando doon na rin yung tiwala ni Idol Mon Imperial, no? Dahil nga sa nakauwi yung ibon natin at complete clocking. Pero sa maliit na bagay na yon na pagbigay natin ng itlog para sa mga katulad nila, eh napakalaking bagay na po nun para sa kanila. Kaya naman po sa meron pong mga may mga ano dyan, egg na or YB na kung pwede nyo pong ibigay is gawin po natin para po makatulong sa kanilang mga newbie. So yun lang po para sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Hanggang sa susunod.